Pag?
Hindi mo mapangalanan.
Walang problema. Ang hindi matatawag na paglibak, ang hindi pinapangalanan. Ang paglibak, Na specific yung tao na tinutukoy mo.
Wala specific.
Yun ang paglibak. Pag walang pangalan, hindi alam kung sino, walang problema. Ah, hindi papasok sa GHEEBAH.
Ikaw lang nakakaalam.
Ikaw lang nakakaalam. Kumbaga nagkukwento ka ng pangkalahatan. Ang mahalaga, siyempre, kahit na hindi mo pangalanan, pero ang detalyado masyado yung katangian. Hindi pwede yun. May ganun. Pero, ang kulang na lang, pangalanan mo. <laughs> Alam mo, sasabihin mo sa kaibigan mo, alam mo, yung kapitbahay ko, yung nakasama mo. <laughs> Hindi mo pinangalanan, pero alam na niya. Sabi niya si ano, basta yung kinukwento ko.
Palagi mong kasama na may.
<laughs> Hindi pa, mas matindi yung kaysa pinangalanan. Di sabihin na lang, di parang sinabi na lang, pinangalanan mo na lang, double kill. <laughs> So, pangalanan mo man o hindi pangalanan, basta binigyan mo ng katangian, pareho lang yun. <laughs> Walang pinagkaiba. Pangkalahatan, ibig sabihin, wala kang binabanggit na ano, na pangalan. Alam mo, yung may isang tao na ganyan, yun ang pangkalahatan. May isang tao na nakita ko ganito, ganyan, tapos ganito yung ginagawa niya. Walang problema kasi hindi mo binanggit ang kanya. Kanya pa, hindi nila alam kung sino yun.